Body complaint mo, sir?
Dito sir, lower back ko sir.
Lower back.
Opo, parang may naipit dito na litid sir eh.
Ah, one side dito, buo siya.
Itong side lang na sir. Dito lang.
Okay.
Opo, dito sa baba nito. Okay. Pero kapag
Try mo daw i-liad, sir, kung may masakit.
pag naganto sir, masakit na po.
Masakit siya. Pag yumuko,
Okay lang pag yoko sir. Okay lang.
pag side to side daw,
Ito sir, medyo masakit.
may sakit niya. Kabila.
Wala naman dito.
I-ganito mo daw, sir. Meron. May mga sabit. Kabila. Dito.
Ito sir, meron dito.
Meron dyan. Dito, yuko.
Wala po.
Anong history niyang likod niya, sir? Upo muna ka.
Parang nung ano sir, nung August pa to sir, naglaba ako.
Tapos,
Siguro dalawang oras yata ako nakaupo.
uh,
Tapos big, biglang pagtayo ko.
pag tayo may parang it takes seconds na parang may tumunog, something ganun. Tapos it takes seconds na bago tumayo.
Mm. Opo sir.
Baka panahon na siguro para bumili ng automatic washing. <laughs>
<laughs> Pero ano sir eh, minsan nawawala, pero minsan nasa sobrang sakit naman siya.
So, okay. May movement ba tayo na pwede mong gawin ngayon na, na natitrigger siya? Wala naman.
Kapag ano sir, lalo pag bagong gising sa umaga.
Yun lang.
Opo, tsaka pag gabi, yung paggaganto ko na, nahirapan na ako pag nakahiga.
Sige, try mo daw iga, sir. Tapos i-check daw natin kung merong sakit yan.
Pag ah, ganito ako sir.
Pag nakaganyan. Pero ngayon wala siyang masakit.
Ito masakit. Masakit to sir pag nakaganto.
G- g- ngayon masakit siya.
Oo.
Okay, sige. Dapa daw kayo, sir.
Yun, pag natayo din ng ganun sir, masakit na din.
Masakit din yan.
Mm.
Ilang taon na ba kayo?
twenty-seven lang sir.
twenty-seven. Okay, taas mo daw to lahat. Buo. Yung isa lang, yung isa.
Ah, sir.
Ah, taas mo. Ay, kasama to.
Ah, ito.
Ah, okay.
Yan, masakit yan sir.
Masakit na. Okay, kabila. Okay lang.
Yun lang sir.
I-relax mo lahat, sir. Okay, masyadong makapal. Spasm. Nangyari dito sa kaliwa.
Yun nga sir eh. Lagi ko rin yung pinapahilot eh.
Abot hanggang, oh, dito. Pababa, sir. Ito yung nag-contract. Okay, good. Wala gaano. Tayo mong bulsin ko. Relax. Diba? Oh. Hinga malalim. Labas. Nice.
Okay, relax lang sir ha. Angat ko ha. Ang dami ha. Okay, relax lang ulit. Ako lang mag-aangat. Ako lang, ako lang. Okay. Side. Crunchy, crunchy. Yeah, yeah. Wait, hawak ako ng tuhod yung may tama. Sir, relax lang sir ha. Isa pa. Kabila. Relax lang. Okay. Relax. Thigh stretch thing. Relax lang. Atras konti sir. Okay. Ah, lagay ko ng pag. Yan. Tapos, uh, gagawin mo, tulak mo lang dito ha. Pero balik, pwersahin mo siya papunta sa akin. Ah, sige, sige. Pwersa. Yan. Yan na. Kabila. Ayan. Okay.
Yes lang. Kamay dito dalawa. Okay. Okay, relax. Sir, huwag mo umersa ha. Hinga malalim. Labas. Okay, last tayo sir. Dito sir. Higa ka sir. Dito yung ulo sir. Okay. Okay, ah, close your mouth lang sir. Huwag lalabas yung dila yan. Huwag agad babangon after nito ha. Close your mouth lang. Hinga malalim. Labas. Huwag mo nang bumangon.
Mas mababa na sir.
Ah, mababa na.
Mas mababa na.
Sir, ah, ito sir. Mataas ang chance niya na maninigas siya. Kasi napakakapal pa sa ilalim, sa pinakailalim niya. Ngayon, kung pwede, durugin mo siya everyday. Kahit mga five minutes lang.
Kaya
Padiinan mo lang. Ito lang ako. Ah, kasama ba kayo, ma'am? Okay lang dito, ma'am. Yung may but, may, may buto. Gilid lang siya na may buto lang. Ito lang area na to. Idiin mo lang siya na idiin yan. Meron kasi makapal pa na muscle spasm. Pag hindi mo siya ididiin, hindi mo maramdaman yung, yung spasm kasi nasa pinakailalim. Ano siya, pag ito kasi pag mga ganito movement at saka ito, nagko-contract siya. So, ibig sabihin, nani, sumasakit siya kasi yun yung contraction niya. Pag ginaganito mo yan, yun yung flexing niya. So, nai-stretch siya. So, gagawin mo dyan, kabila ka mag-i-stretch.
Kabarake.
Oo, kasi muscle lang siya na problema. Pero after four days kasi, observe mo yan, magbabawas yan. After four days, pag, pag nag-healing na yung muscle.